Yes, stop recording na, start. At tapos pagka sa Bluetooth na, iikot mo na lang yun.
Oo, i-ano mo na lang siya
Bulaga!
Isa pa, isa pa, isa pa.
kung saan mo ihaharap yung focus ng camera.
1, 2, 3.
Bulaga! Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Bulaga!
You know, dito na tayo.
Bulaga!
Bulaga!
<laughs>
Ah, dyan na ba? Ayan na. Ayan na! Maganda.
Ano, ganyan lang? Ganyan lang? Bulaga!
Mafia, dito kami sa Mafia! Yay!
Saya! Diba, bagong daan na naman! Oh, ha? Hola! Amiga! Yes! Hi, guys! Yeah!
Ano kasi uli?
Ooh.
Diba? Magiging milyonaryo din ako someday!
Yes, Ray!
Libre kay lupa dito!
Ray!
Ang natatanaw nyo, magiging akin!
Ay, stroll, stroll lang! <laughs> Nagtitrip lang po si Brian Hill.
Je.
Playground with swimming pool.
Wow.
Oh, asa na?
Hi guys. Bulaga. <laughs>
Kapia! Bulaga!
Bulaga. <laughs>
Ayan na, isa na kagad, di ba?
Mm. Uy, dapat inuhugasan mo muna yan kasi may mga para-parasite yan.
Ba?
Oo!
Kakapitas ko lang, di ba?
Mm.
Makinig ka!
Manood ka kasi kung anong gagawin natin dyan.
Hindi! Tigas ang ulo mo!
Ano?
Mamaya may mga maliliit dyan na ano, molecules.
Hindi porket nahugasan mo na eh malinis.
Oh, pero hindi ka nakikinig eh.
Tandaan mo. Ah, ano ang gagawin mo?
Makinig ka. Oh, ano?
Oh.
Oh, paano yan?
Gawin mo dyan.
Hala!
Oh, hugasan niya.
Yan, para, yan. Para tanggal lang ano, parasite na sinasabi mo.
Ah, malam. Ah, tanggal talaga yan. Mojito yan eh.
Oo, ito yan eh. Ganun talaga. Kaysa magpunta ka pa dyan, di mo nga alam kung saan galing yan eh.
Nakita ka na ba ng 25 years sinampal? <laughs> In 25 years, sinampal siya. For the first time.
Diba? Oo. Ganyan lang yan.
Kuya, sabi mo signal kuya, sasampalin ko to.
Natanggal talaga ang parasite dyan.
<laughs>
Alcohol yan eh.
Yes, ganun na nga, Mi. Ito yung alcohol na pwede mong gamitin talaga at pwede mong kainin.
Tapos sindihan mo nun.
Oh, tara game. <laughs>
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 Oh, ayaw din ayaw.
Sabog yan. Sige ka.
Woo!
Ayaw ka din eh.
Saya-saya!
Walang tubig, Je.
Oh, tubig.
Dala mo na kasi yung cooler dito.
Cooler na kasi, Je. Dalhin mo.
Oh, ha?
Yung kulman na isa.
Cooler.
Ah, Coleman. Nakalaki. Nilak ko eh.
Oo, kasi nandun ang mga kayamanan natin.
Ganyan ang paglilinis, Mi.
Buti na lang nag-gym ako. Kaya ako'y taga-buhat eh.
Oo. Correct. Kaya ganyan katawan mo eh.
Kaya nga, ikaw yung maitim. <laughs>
Ay, huwag ka magsasabi ng bad word dyan ha. Kaya kong tumambling. Kahit makita mo yung singit ko, okay lang. Sasakay kita sa bago kong jet ski. Gusto mo makita, ayun oh.
Dapat doon mo ko yayain, no? Doon mo ko yayain. Tapos, pagdating mo sa dulo, steady ka lang.
Yan, kita pagdating ko doon.
Woo! Tapos gano'n.
Ah, ganun daw. Oh. Narinig niyo yun ha. Pero magkakamali pa rin ako sa pagturo niya sa akin.
Kunin mo yung tubig siya.
Ito nga pala, nakikita mo ba yung jet ski ko? Ayan.
Bye, guys.
Sakita si jet ski ko, ha? Kaya lang hulugan. Okay lang yon?
<laughs> Ito na lang sa speedboat. Full page na yan. <laughs>
<laughs> Woo! Ah! Ito nga pala yung jet ski ko. Ayan, jet ski. Wave runner.
Oh, Yamaha yan ah.
Yamaha NMAX. <laughs> Ay, sarap. Oh, jet ski. Luma na pala. Hindi pala akin to. Hindi pala sa akin to, mi. Luma eh. Kamukha lang.
Punta na kayo doon!
Ay. Kamukha lang. Kala ko akin.
Bakit pwede ba kami banana boat? Pero nakasakay ako doon sa ano, ayoko dyan sa... Ayoko sa banana boat. So, lakad na kayo.
Kala ko akin. Ayun o, may swing pa oh.
Jay, ikaw umawak.
May swing swing.
Ikaw umawak nito, Jay.
Ano?
Tapos, tatakbo tayo dyan.
Punta daw kayo doon.
Pagdating sa dulo, sisigaw ka.
Huwag bibitawan siya ah, kahit anong mangyari ah.
Mm.
Kasi pag bumaldog tong lens sa mababasag yan, di.
Ah. Ah, okay.
<laughs>
Matibay ah. Ano na?
Malunod ka na, wag lang yung 350 ah.
Tatakbo tayo tatlo?
Uy, ba't ka na pulos? Ay, kala ko.
Sabay-sabay?
Ay, dalawa lang.
Ha?
Jay, yun o. Doon tayo.
Ha? Hmm. Ayan na. Ayan na.
Teka lang, doon tayo tatakbo.
Ah. Dito?
Doon.
Ah, pag ano, no, ano. Ah, pwede may cut niya to eh, no? GoPro 360. Wow!
Naantok na yan eh. Let's go sleep. Nagwalis kasi ako, binukas ko sa sukan. Yan, ganito, Jay. Tatakbo tayo doon.
Mm. Mm.
Tapos pagdating sa dulo, sisigaw ka.
Oh.
Dito ako kasi gusto ko makita rin ako.
Oh.
Hindi, baba na tayo doon.
Takbo na tayo?
Eh, ako dyan, oh.
Oo nga.
Okay. <laughs> Eh, bibilisan ko yan. Fast forward ko yan.
Puro lights na yan eh. Ay! Ay! <laughs> Kasura yung naunang video. <laughs> Secret! Panoorin mo na lang. Patutok ko sa'yo.
Ano yun naman? Hi, guys. So, ito na nga. Dito na kami sa Thalia Resort, kung saan nagsiswimming kami ngayon ng aking mga kaibigan, celebrating our 25 years of friendship.
Dito ka.
So, shout out sa aking kaibigan na si Michelle Harina dahil sa effort niya sa aming pagpunta dito. Thank you sa service, Sia. Napaka-swerte talaga namin sa'yo. Hindi na kami nangailangan ng service. Okay, thank you. <laughs> Siyempre, ang naganda ng pagkain namin, wala iba kundi si Benkosa. Yes, shout out sa'yo, Benkosa.
Thank you sa akin, thank you. Ah, ako?
Yes. Oh, ayaw mo ba?
Tapos ako maghuhugas? Ah, tapos ako maghuhugas?
<laughs>
Ano? Vlogging your vlogging?
Yeah. Walang basaan ah.
Walang basahan na kasi cellphone.
I'm vlogging your vlogging.
Ano, ako na lang?
Ay, ganda ng tanawin, oh. Oh, pag nakatalikod.
Hi!
Ganda ng tanawin pag nakatalikod, visit.
Ang saya dito. Alam niyo ba? Tingnan niyo, lalaway ako.
Oy, balyena!
Parang dolphin.
Balyena!
Kala ko dolphin.
<laughs> Balyena pala.
Ay, dagat. 360 to, mi. 360, oh.
<laughs>
360 yan.
Ayaw niyo talaga, oh.
Oh, 360 ako. Oh, 360.
Ano pa wish niyo sa, ano, sa susunod na darating pang taon para sa atin?
Ano?
Ikaw.
Siyempre, good health at more blessings and adventures come.
Kahit once a year, makapagdagat tayo.
Oo, man.
Oo, once a year.
Bless na yun, bless.
Di bali na yung bonding eh, no? Yung dagat lang, gano'n.
Oo.
Oh, andun na yung branding sa dagat. Kaya lang, yung salamin ko nalaglag eh. Wala eh.
Wala.
Tinulak mo ako, wala.
Tangay mo lakad sa loob.
Wala ka salamin, Je.
Paano? Saan napunta?
Kahit na naglakad ka dun sa, ano, bumili ka ng, tagi ka ng gano'n.
Hindi ko alam sa'yo.
Nakasalamin ako noon.
Oh.
Wala lang pa ako yung salamin ko eh. Wala ba ako salamin talaga?
Wala, wala ka salamin.
Nasaan?
Hindi ko alam sa'yo. Wala ka na.
Saan ako dito?
Hi, guys.
Ni! Ni!
Against the light ka eh. Ulitin ko. <laughs> Ang cute.
Ang layo mo na pala?
He's looking at you.
Ano? Ang dulas ng bato dito eh.
No! <laughs>
Agad, dance ka lang, Jedan. Jedan! Jedan!
Dance daw, dance!
Jedan!
<laughs>
Look at me! <laughs>
Kita ba? Oh, tuwa-tuwa siya dyan. <laughs> Are you happy? Are you happy? Ah! <laughs>
Oh, you swim! Oh, you swim! Ah! You know how to swim? No? Yes!
Laway happy to. Laway happy.
That's the light yan.
O, diba, picture tayo dito.
Oh, lamig na tubig!
O, 1. 5, 4, 3, 2, 1.
Timer. Oh, balik ko na.
Yeah.
Kuya! Balik na lamig na tubig! Bye-bye!
Salamin ko nawawala. Patay tayo dyan. Sana naiwan ko sa loob ng bahay. 360! 360!
Brother, bumaba ka.
Dito nga ako sa taas eh.
Wala, di ba? Ang layo. Umaabot nga daw yan dito eh.
Ah, parang bata ah.
La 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 la.
Tapos diretso lang, oy, no? <laughs> Diretso talon.
Ah, kailangan mataas na. Okay. Je!
Oh.
Nakarin ka. Kailangan daw mataas eh. Aray ko. <laughs> Ay, dali dito ka. Dapat sabay tayo.
Sige.
Harap ka doon, nakatalikod tayo, naka-video eh.
Ay, ayoko na mabasa.
Oh, harap.
Atras tayo.
Ayoko na mabasa pa ako eh.
Halika na. Dali na.
Jay, kung bumaba ka dito, Jay. Bumaba ka. Sobrang layo namin yan, Jay.
1, 2, go!
3.
Ay, ba't nakatayo ka? Bakit nakatayo?
Alam nyo ba? Hindi nila napapansin. Mapuputol na. Mapuputol na yung tali.
Sarap!
Oh.
Nalulula ako! Ang sarap! Ay, sarap!
Happy 25 years!
Happy 25 years!
Yeah!
Eh, parang tanga dito. <laughs> Ayoko na.
Rock and roll.
Lumalagotok na, hoy!
Nalulula ako. Nalulula ako. Paano iba?
Mapuputol na. Tama na. Mapuputol na.
Ayoko na.
Baka babagsak kayo. Oh, lumalagitnit. <laughs>
Yung dagat, brother, oh.
Oh, nasa dagat tayo talaga.
Doon tayo talo.
Oh. Dagat yan.